Gandang hapon po, mga lods, mga idol. At magandang tanghalian din. Ito po ang ulam ko. Dalawang chicken pa may natira at sawsawan ko po ay bagoong at mineral at tubig na water. Kaya po, mga lods, mga idol. Let's go po. Kain muna po tayo, mga lods, mga idol. Ngayon na po ako nagbibideo po ng pagkain ngayon po dahil medyo nagkaroon po tayo ng problema, mga lods, mga idol. Kaya let's go po tayo, mga lods, mga idol. Tara, kain muna tayo, idol. Habang tayo nagpapahinga sa ating hanap buhay, naihatid natin ang ating mga kababayang pasahero sa kanilang pamamahay po, mga lods, idol. Let's go po. Kain po na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo po. Lalo lalo na po dyan po sa mga OFW po ay nagwo-work po. Sana po ingat po kayo lahat po ng ating kababayan po dyan sa mga trabaho at lalo na po dito sa Pinas po. Ingat-ingat din po kayo sa inyong mga trabaho po. Ano mang bagay ang trabaho po dito ba sa Pinas, pamamahay man o opisina man o tindahan man o anong business man dyan po. Sana po ingat po kayo. God bless po sa inyo lahat po. At magpasalamat tayo po sa Panginoon na tayo ay malakas pa rin po, mga lods, mga idol. Huwag sana po kayo makalimot po sa inyong nasa itaas po na magpasalamat po araw-araw po na tayo bigyan ng lakas po. At sa ating mahal sa buhay po, sana po at huwag po tayo makalimot din po sa mayroon pong minamahal po. Let's go, mga lods, mga idol. Tara, kain muna tayo. God bless po sa inyo lahat. I love you to all. Mabalos, thank you po.